Misteryo sa Wilderness Farm. Day seventeen of Spring, Year three. Ang current funds ay one million three hundred seventy thousand twelve gold at ang total earnings ay seven million thirteen thousand five hundred and one gold. Gumising tayo, minom ng tsaa at kumain ng crab cakes. Oops. Nagkakaano? Bakit ganun? Masyadong malalapit ata. <laughs> Baba nga natin to rito. <laughs> Ngayon, oh, ngayon yung last day ng Desert Festival. Pero bago ang lahat, uunahin ko na tong Bream. I-deliver ko na to dun sa, <laughs> sa dapat i-deliver. Nakakalimutan. Hey, what's this? Ano na naman ang gusto niya? Hindi, hindi yan ang ano ko. Anong hinihingi nito? Dalawang sea urchin. Ito. Sige, mamaya na yan. We got to go and give the bream. Hey! Meron tayong ano, ka, ano to, cutscene. Hi, Miss Marshmallow, si Vincent. Ay, ano to? Ah, spoiler. I-skip ko na. Skip ko na. Patay na to. O yun, dami na niyang ano. May anak na siya dun. Ano, raccoon, hungry, need mushroom. Kailangan niya ng dried mushroom tsaka cave carrot. Okay. Susunod. Tingnan nga pala natin si ano. Let's visit. Let's visit natin si... Kunin natin to. Yung mga to. Ah, ang dami naman nakaharang. Yan, kunin na rin natin. Yan, para next time pagdadaan dyan. Aha, ang bigay natin ay ito. Ito, tago natin. Ba, ibibigay natin yan sa bear eh. Okay. Hello, wizard. Kamusta ka na? It takes years of study to understand the language of the elementals. To act speak their language requires a lifetime of devoted effort. Now, if you'll excuse me, would you like a void essence? Oh, this is imbued with potent arcane energies. I'm very use. It's very useful for my studies. Thank you. Okay. So, friends pa rin tayo. May mga ilaw na ba dito? Ayan, ayaw makuha. Ano ba yan? Dito, wala pa. Ayan. Ano kaya ang binibenta dito ni ano? What is he selling? Daming forage, oh.
Forage, forage. What are you selling? Meron na tayo yung mga yun eh. Jester. Yun pa rin. twenty-five thousand Jester. Huwag na. Uy! What's that? What's that? Merong pot of gold. May rainbow pati. Can we get that? Oh, leprechaun hat. So, meron akong leprechaun hat. Suot natin. I have a leprechaun hat. Diba? <laughs> Yes! May rainbow, oh. May rainbow. Pwede, baka meron naman makukuha dito magandang, ano, pwede ba? Pwede ba akong mag... Uy, pwede! What's in here? Ano kaya nandito? Ang saya naman, nakakuha tayo ng leprechaun hat. Perfect! Chub. Baka meron pang iba. Kasi may rainbow eh. Curious baka mamaya something is in sa ano, di ba? What's this? Perfect. Sunfish. Saya naman. Nakakuha tayo ng bagong hat. Green algae. The Desert Festival is now open. Kaso, hindi, hindi ko pa type pumunta ron. Sana pala bu- kumain ako ng ano, yung buff para sa fishing. Perfect. Bak ay, wala na tayong ano. Pwede bang bumalik? Pag bumalik ba, nandiyan pa ba yan? Baka mamaya meron special fish. Pag bumalik ba, nandiyan pa ba yan? Oh, puro chub. Chub, chub, chub. Puro chub yung nakukuha natin. Hey, what's that? Merong ano, treasure chest. What's the treasure in the chest?
Teka, bibigay ko lang tong Bream dun sa... Sana nandyan. Sus, diba? Kundi sayang. Dito ba meron tayong pagkain na ano? Oh, meron tayo, oh. At saka may nakita ko ditong kumikinang. Wow. Lagay natin yung ano. Yung dami ring spring onions, oh. Ito bigay natin dito. Nasaan na siya? Are you there? Ayun, nandun yung ano. Bigay natin sa kanya. Ito yung hinihingi niya eh. Oh, di ba? Yes. Ano pa ngayon na? Okay na ko. Ah, bread naman. Bread. May ano lang. Kunin natin to. Sige, kunin natin. Dami natin nakukuha. No. Iwan muna natin dito itong mga ano. Ay, wala tayong kahit anong... Balik tayo. Balik, balik, balik. Pabalik kami. We shall return. Puno na kasi. Puno na. Kailangan natin ilagay ito rito. Dami kasing dala, di ba? Dami natin dala. Itong cobblestone, lagay natin. Ay, yung ano. Lagay natin yung cobblestone dito. Yan. Ah, ang daming gagawin. Iwan na nga muna natin yung mga pananim dyan. Ito. Tsaka yan. Tapos, pasok tayo sa loob. Lagay naman natin dito yung hat. Yan. At, ano pa ba? Ito ang lagay natin dito. Nakakagulo eh. And also, ito pwede natin lagay. Yan. Teka, nagkukuha-kuha na naman ako. Tapos, yung ano, kalimutan. Meron nga pala tayong kukunin na special ano ron. Sana nga meron, no? Special na. Baka mamaya wala naman pala. Bogus. Bogus pala yun. Ito, pasok natin. Lagay lang natin to dyan. Dito naman itong mga ito. Ano pa ba?
Yung mga isda lagay natin dito. No, dito, dito, dito. Yan, mga isda. Ayan. And then, kunin natin tong mga alahas. No, yung dried rub herbs. Parang wala naman nangyari. Lahat the same. Akala ko naman kung magkakaiba siya ng ano. Loko naman tayo ng bogus. Ito, magtanim tayo nito doon sa ano. Pasok muna natin dyan. Then, kailangan natin yung asan na pwede tayong kumain ng lobster. Ito, meron pa pala rito, oh, sus mio. Asan na yung ating ano? Walang, wala tayo nung ano, tackle. Gawa tayong tackle, tackle. Ito. Tsaka to, gawa tayo ng marami niyan. Tapos to, lagay natin. Sana nandun pa yung ano, pangalan nun. Yung rainbow. Rainbow Bright. No. So, punta tayo ulit. Let's go. Kukunin natin. Mamaya na yan. Daming kukunin. Punta tayo dito. Excuse me. Hey! Cutscene. I-skip ko na lang. Oh, may cutscene ulit. Skip natin. Ang daming cutscene. Why? Ano nga yung hinihingi doon? May hinihingi yun eh. <laughs> I forgot. Si Leia. Gusto mo ng wild radish? It's a real nice gift. Thank you. Oh, gusto pala niya ng wild radish. Ay, nakalimutan ko yung hinihingi. Yung may hinihingi si ano. Dito tayo, magtanim tayo dito. May hinihingi ulit yung ano, bear. I forgot. Yung may hiningi siya eh. Ay, tingnan natin yung rainbow. Sana hindi naman nawala yung rainbow. The rainbow in the sky. <laughs> Is the rainbow still there? Uy, nandun pa rin yung rainbow. Ang saya naman. Ngayon, inumin natin tong lobster. Lobster bis. Lagay natin dyan. Yan, mga yan.
Inumin natin to. Plus three, tsaka fifty. Tapos mamingwit tayo. Okay, eighty-eight. Ano makukuha natin? Baka may special fish pagka may rainbow. Ang cute naman. Ang haba na ng ating ano, dalawang chub. Bakit hindi perfect? <laughs> Di ba dapat perfect yun? Hanggang gabi kaya tong rainbow na to? Oh, perfect na yan. Oh, bakit hindi siya nag-aano? Dapat iridium yun, di ba? Tapos kini-scam yata tayo. <laughs> Scam. Ayan. Ay. Gusto ko makuha to eh. Ano ba yun? Ayan. Ah. Baka naman maraming ano, treasure chest. Hey! Goby first prize. Ah, first catch. Master Angler na ako. New achievement. Ang saya. Saya naman. Baka yun na yun. Ay, may prismatic shard pa pala. Ng ano, tigo one hundred dun sa ano ni ano, Goby oh. Goby fish. Ano pala yun? Minus. <laughs> Poisonous. It's poisonous. Ano pa kaya makukuha dito? Pero master, ano na tayo? Master, master catcher. <laughs> Parang ayoko na. Kunin na lang natin. Uy, oh, merong ano. Dami naman makukuha dito. Kasi siguro dahil may rainbow. Six, six fragment. Kunin natin yung kanyang ano. May hinihingi sa atin eh. Yung inom tayo ng tsaa. Tapos kumain tayo ng crab cakes. Tapos iiwan ko na dito yung mga ano. Dito. Para next time. Ayan. Ito kunin natin. Let's go. Meron pa mga ano. Tatlo na yung nakukuha natin.
Ay, hindi. Bukas na lang si ano. Bukas na lang si Bear. Gusto ko palang pumunta sa pangalan nito. Ooh, nakakuha tayo. Dami namang gagawin. Tapos yung dito pa, oh. Bukas na lang yan. Kasi, balak ko, ano ba meron dito? Walang meron dyan. Itong gobi, baka pwede nating i-smoke. <laughs> Smoke natin. Balak ko palang pumunta sa, ano, pangalan nito. Ito nandito. Diyan ba yan? Ay, hindi, tama dyan. Dyan yan. Tapos dito naman yung mga, lagay natin dito to. Puno na pala. Ano pa ang ilalagay dyan? Actually, ito pwede nating i-ano eh. Lagay natin dito. Ito. Ang isa na ito magkano? seventy-five. Ah, seventy-five na pala eh. Pwede na yung ibenta. seventy-five na yan eh. And then, dito naman yung fish row. Lagay natin dyan. Okay, tago na lang muna natin dito itong mga to. Yan. Gusto ko kasing pumunta sa desert. Baka lucky kasi ako dahil may leprechaun. <laughs> I may be lucky. Yan. Tago natin yung mga yan. And then, magdala tayo ng isa nito. Tsaka syempre yan. Yan. So, punta tayo sa desert. Ano ba yung pwedeng i-ano ron? Pwedeng, yun nga palang ano. Asa na to? Ito pwede tong papalitan. Pwede tayong gumawa ng ano, tigi-isa para lang merong in case. Yan. Tapos ito, ano naman to? Magkano isa nito? two thousand plus. Pwede. Not bad. Diba? Ay, hindi yan. Ito. So, let's go to the desert. Punta tayo sa desert.
May festival dito eh. Diba? Ano naman ang binibenta mo? Haley's Iron. Pink cake. Ito naman si ano, Exotic Palace, oh. I'm bored. <laughs> The Sands of Time. Ah, meron nga pala ditong ano. Ay, hindi. Ah, dala ko. Akala ko hindi ko dala. Yes. Ano meron dito? Eel. Sea cucumber. Bili tayo niyan. Star fruit. Mahal naman. Oh, rare seed. Papalitan natin ng bomb yung ating dala. Na ito, oh, one, two, three, four. Yan. And then, meron pa dito mga ano eh. Dito. Oh, di ba? Ay, yung wise man. Tanong natin. Greetings, what do you say? Yes. Excellent. Now, the first question, what is the date of date of the season's end? twenty-eight. Correct. When does the apricot tree bear fruit? Spring. Correct. How many steps have you taken? Siguro, naka six hundred na kaya ako. Masyado naman maha, ano. Baka naman three. Correct. Oh! What is George's last name? Mulner, Mulner. Correct. Very good. I'm impressed with your knowledge, friend. Here is your price. Wow, fifty. So, meron tayong sixty. Ah, ano naman ang pwedeng ipagpalit sa sixty, ano? Strawberry. Uy, rock candy. two fifty, oh. Kaya ba natin yun? Sige, subukan natin. Let's try. What's this? Oh! Ano naman? I can see a bold look in your eye. How about a challenge? Descend into the Skull Cavern and slay ten purple slime. Accept. Ito na lang. Pwede rin naman to, thirty-five. Kaso mas malaki to. Omni Jude. Sige, punta tayo. Pwede ba ito makuha? <laughs> Hindi. <laughs> Okay, let's go.
Tago muna natin yung mga ano. Ayusin natin tong hawak-hawak natin. So, syempre, mauuna, cherry bomb, yung bomb at mega bomb. Tapos, galaxy sword, slingshot, gold pickaxe. Dalhin na rin natin to. Ito, ito pala staircases. Wala naman ako. May, may hoe ba ako dun? Mag-hoe ba ako? Sige, mag-hoe na rin tayo. Ngayon, kailangan natin ng cactus. Ay, hindi. Ito. Field stock cactus. Tapos, itong, hindi, hindi kasama yan. Green tea. Yan. Tapos, ito. Baka kasi may mangyari sa atin. Tapos, dali na natin itong mga to. Tsaka to. In case lang. In case lang. Ano pa? So, ulit. Inom muna tayo ng green tea. Tapos, kain tayo ng crab cakes. At hanap tayo ng Omni. Omni, Omni. Wow! Galing naman. First, first level, di ba? Puro mga kalaban. Hmm. Pero nakakakuha naman tayo ng ano. Medyo malakas na rin yung sword natin, no? Yes. Pag pa isa-isa, medyo kaya-kaya. <laughs> Makapag sa marami sila, medyo mahirap na. Kakagatin. Uy, isa na lang. Yes, baba. Okay. Dito tayo. Balik tayo dito. Ooh. Sige nga. I want to jump in. Fell tree. Ay, ayaw. Ito kaya. Wala. Asa kaya yon? Baba. Baba tayo. Baba. And then, ito naman ang ibang ano natin. Isa pa lang. Isa pa lang yun na ano natin.
Tingnan ko, treasure hunt. Two, ah, dalawa na pala. Dalawa na. Layo tayo. Oh, nakatatlo na tayo. Tago tayo dito. <laughs> Abutin kaya tayo. <laughs> Inabot. Inabot tayo. Dito, layo tayo, layo, layo. Uy. Ayoko dun sa statwa kasi pag yan na, na ano mo yung statwa, dadami yung kalaban. Pag napasabugan yun. Ilan na yung nalagay, nagawa natin? Ah, uh, tatlo pa lang. Tatlo pa lang. Sus, diba? Ngayon kailangan kang bumaba kasi pabilog yan eh. Ito rin. Dito, subukan natin kung meron. Layo, layo, layo. Wala naman eh. Sus. Lagi ko hindi natin matatapos to. Ah, bagal nung, bagal ang usad nung ano. Ano yun? Bakit kakaiba yung ano niya? Inom tayo nito. Tapos, wow! Ngayon, pasabog tayo dyan. Apat na yata yung nakuha natin. Lima. Nakalima na tayo. Lima pa lang. Ilan na ba yung ano natin? seventeen. seventy plus. Oh! Ang serpent. Pagkatapos ko makita yung malaking serpent, <laughs> parang, parang naging bansot <laughs> yung serpent. Yung normal. Ay, wala pa pala. Baba tayo ulit. Okay, dito na tayo. Ah, nabot na naman. Nakakainis naman.
Nakailan na? Wala. Walang mangyayari dito. Hindi natin matatapos yan. Sayang lang yung ano, mga materyales. Yan. Tapos iuwi na natin to. Uwi na natin yan. Um, pagpalit natin yung ating eggs. Sana umabot tayo. Let's pagpalit natin yung eggs ng Mega Bomb or ito twenty Mega Bomb na lang. Yan. Okay. Bigay natin dito yung ano. Ah, hindi tayo umabot. So, nahandusay tayo. May dala-dala tayong egg na ano. Nagki-carry over kaya yung egg. So, for day seventeen of spring, year three, kumita tayo ng thirty-three thousand nine hundred fifty-one gold.